Ayan mga kababayan, dito na naman tayo sa may MacArthur Bridge. Kung inyo nakikita ay dalawang crane na ang nandito, no? Dalawang crane. Ayan. At silipin muna natin dito ang kabila, no? Ayan. At dito sa may kabila na ginagawang esplanade din, ay nakita naman natin na nililinis na nila dito, no? Tapos ang Ilog Pasig mga kababayan ay ang itim. Yan, no? Ang itim ng tubig mga kababayan, no? Sabi at may mga basura. Ayan, at napaka high tide pa rin ang ating Ilog Pasig mga kababayan, high tide. Ang ano niya, ang agos ng tubig mga kababayan ay pabaliktad. Imbes na papunta doon ay pabalik yung kanyang agos, ano? Napaka high tide mga kababayan. Tapos dito ang Ilog Pasig Esplanade mga kababayan dito ay wala nang crane dito. Ito na lang, boom crane na lang natira. At same as usual mga kababayan, dito ay wala pang ginalaw sila dito o dinagdag, ano? Yan, at nanatiling nakaganyan lang po ang ating Ilog Pasig sa ngayon dito. At ano yan, may mga tao doon, no? May mga manggagawa tayo. At nagpo-focus po sila dito sa kabila. Dito na naman sila ang nagpo-focus sa ngayon. Ay may bako dyan, no? Ayan, no? May bako. Yan, at silipin natin dito sa kabila yung pangyayari dito, kung ano po ang mga ganap dito sa kabila, no? Ayan mga kababayan, dito sa kabila ay andito yung ano, no, yung bako, may bako dito. Ayan, at dalawang ano na, dalawang crane na ang nandito. Ayan yung isang blue din at sa isa blue din, blue din. Tapos yung kanyang ano ay dilaw, no? Tapos yung bako nandito.
Ano, binubulldozer nila po yung ano dito, yung sa ilalim dahil po sa may mga lupa siguro sa ilalim, no? Katulad nung sa kabila. Yan o, may mga ano ng lupa dito. Ayan. Wala nang tubig siguro sa ilalim dito mga bayan. Yan ang crane mga bayan. Dalawa na yan. Ito ang isa, ito yung inasimbol nung kahapon. At ito yung nanatili na nandito, yung isa na to. Nanatili siya. Yan, at pagtulungan ng dalawang crane na to ang paggawa dito ng project o ng esplanade mga bayan. Ano, walang tubig dito. Yan, hindi sila makapenetrate doon sa may banda roon dahil po sa may mga residente, ano. Grabe ang ano mga bayan, ang Ilog Pasig. Ang itim. Ayan o, kitang-kita. Ang itim ng tubig mga bayan. Ayan o, ang itim ng tubig oh. Grabe. Bakit kaya nag-itim ang tubig dito? Isang araw hindi naman ganito kaitim eh. Hindi naman ganito ka kulay at ang daming basura oh. Grabe. Talagang parang sinasabotage itong Ilog Pasig mga bayan. Para sa ganon ay masiraan po ang ating pamahalaan o ang gobyerno. Grabe oh. Grabe ang kulay itim na talaga mga bayan at may kulay gatas pa oh. Grabe yung ano dito, ngayon lang ata na ganito na nangingitim ang tubig. Ang tindi.
Ayan, at dalawa na po ang ano, crane natin dito, no. Tapos dito sa kabila ay naka antala po yung ano doon, yung paggawa din dito. Grabe kaitim ang ano. Yan, dito din sa kabila mga kabayan, nakita naman ninyo. Ayan, no. May kulay digatas at saka may kulay itim ang tubig mga kabayan. Ngayon lang din nangyari na naman ulit itong ganito. At saka ano mga bayan, no, yung tubig ay pabaliktad yung daloy. Imbis na pababa ay pataas. Ay grabe. Grabe, ang dami ng basura mga bayan, no. At saka yung tubig talagang pabaliktad po yung ano, pabaliktad ang daloy mga babayan, pabaliktad. Ang itim ng tubig, ah. Grabe. Kulay gatas at saka kulay black. Discovery Third Oscar. Ayan, oh. Grabe ang nangyayari dito sa Ilog Pasig ngayon. Ngayong araw na ito mga bayan.
At dito sa may mga squatter area ay talagang ang daming mga basura dyan, oh. Grabe. Malamang dyan po yung mga basura na nakikita natin dito ay galing po dyan sa kanila. Hindi naman lahat, pero mga nasa 80% mga bayan galing po dyan. Kasi ang mga basura na nakikita natin dito ay mukhang sariwa pa eh. Ayan oh. Mukhang bagong hagis o bagong tapon. Maliban lang po yung mga basura na pasulong dito ang agos ay mukhang luma na. Mukhang nakaraang araw pa yan. Pero yung iba dito, katulad niyan, ay talagang mukhang bagong tapon lang, ano. Grabe, ibang klase ang agos ng tubig ng Ilog Pasig ngayon mga kababayan. Parang pabaliktad ng mundo. Yan, ito ngayon ang latest update dito sa may Ilog Pasig Esplanade mga kababayan. At dito ngayon ay nanatiling nakatingga o nakaantabay ang mga manggagawa natin dito dahil po sa mga nadidili ang kanilang mga trabaho. At alam naman ninyo mga kababayan, sa construction, no work, no pay. Grabe ito. Yan, don't forget to like and subscribe my YouTube channel. Click notification bell, select all na para ma-notify agad kayo tuwing ako'y mag-live, mag-upload ng maraming videos. Ayan, at maraming salamat sa inyong walang sawang pagsuporta at pagtiwala at panunood sa aking YouTube channel. Ito si REXTV Adventure na nagsasabing mabuhay ang Pilipino sa mansulok ng mundo. Mapa Duterte ka man, mapa Marcos ka man, mabuhay, mapa Pinklawan, mabuhay po tayong lahat. Basta't mga Pilipino, mabuhay po tayong lahat hanggat gusto natin. Mabuhay ang bagong Pilipinas, mabuhay ang ating Pangulo, mabuhay ang Pilipino.
May bagong silang, may bago ng buhay, bagong bansa, Bagong galaw sa bagong lipunan. Nagbabago ang lahat tungo sa pag-unlad at ating itanghal, bagong lipunan. Ang gabi nagmaliw ng ganap at lumipas na ang magdamag. Madaling araw ay nagdiriwang, may umagang namasdan. Ngumiti na ang pag-asa sa umagang anong ganda. May bagong silang, may bago ng buhay, bagong bansa, bagong galaw sa bagong lipunan. Nagbabago ang lahat tungo sa pag-unlad at ating itanghal, bagong lipunan. May bago ng buhay, bagong bansa, bagong galaw sa bagong lipunan. Nagbabago ang lahat tungo sa pag-unlad at ating itanghal, bagong lipunan. Bagong lipunan.